Ay, hindi ko alam kung meron pang ano ba doon.
Hello guys, uh, good morning sa inyo. Uh, yun nga, no, after ng mga ilang panahon, ayan, uh, padayo ulit ako sa Dangkay na. Uh, kagagaling lang namin doon kay Kuya Nolan kasi nga Sabado ngayon, no. Um, siguro mga pitong buwan na ako din nag-ensayo dito. Puro Vermosa na ako. At ito, mga nabuhay na mga P M T B R na si Nelvin tsaka si Marvin. Yan. Uh, for this video naman po kasi, uh, may nagtatanong kasi doon sa comment section kung ano daw yung mga Mountainpeak X C frames na po pwede na malalaki chainring. Kasi sa mga M T B talaga, ang pinakamalaking chainring sa M T B is forty eighty. Yung kasi forty eighty, yan yung mga old school na mga chainrings ng mga beginner pa ako, no? Yan yung mga forty-eight, thirty-six, twenty-six na naka three by ba dati. Ayun. So, yun ang itatopic natin for today, no? Yung mga X C Hardtail mountain bike frames na Mountainpeak na po pwede na mga chainring. Siguro kahit forty sixty, Marvin, pwede na rin, no?
Ah, forty-six.
Malalaki na ba yon? Yung, yung forty-four, forty-six, forty-eight, malaki na yun, di ba? Malalaki na yun, eh, no? Ang isa lang alam ko na hindi po pwede talaga yung malaking chainring sa Mountainpeak, yung bagong model ng Mountainpeak Ninja, yung twenty twenty-two. Kasi may nabike check ako dati, ina-assemble pa lang yung Mountainpeak. Eh, ang alam ko kasi, parang thirty-eight T lang yun eh. thirty-eight T lang yung chainring niya, pero napakalapit na sa chainstay. Yun, sobrang lapit na. Talagang imposible na lagyan ng malaking chainring. Tapos merong iba ako na bike checkan. Uh, pagkaalam ko doon sa may ano, Philippine Arena, nagkasya naman yung parang forty-four yata yun o forty-two T, pero may, may ginawa pa siyang D I Y na parang spacer pa. So gin, ano pa lang yun, D I Y lang yun ah. Uh, di ko alam kung pwedeng gayahin yun kasi meron akong video nun eh. Pero pag sa natural talaga, hindi talaga po pwede yung Mountainpeak Ninja na twenty twenty-two. Kasi dahil daw doon sa malaki yung buka. Malaki daw yung buka ng uh, chainstay. Yan. Hindi katulad ng mga predecessors nun, no? Yung Mountainpeak Ninja two tsaka yung uh, yung unang model na twenty twenty. Yung katulad kay Green, di ba kay Grenier yun yung unang model ng Ninja, di ba? twenty twenty yun, di ba?
Oo.
Yan. Ah, uh, ito, ito yung isang pwede, no? Ito, ito yung kay Marvin Garcia. Yan, naibike ko na dati yan. Mountainpeak Everest two. Yan, ito yung pinakamagaan na Mountainpeak Everest na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Then ito, ang current chainring nito, yung I X F, ay I X F, yung Decas pala. Decas na forty sixty.
forty-six.
So tignan natin yung uh, clearance, no, doon sa chainstay. Ito kasi, uh, ano lang to eh, parang uh, lagpas lang to ng one millimeter eh, no? Kaya naging lagpas lang to ng one millimeter dahil yung ano niya, yung bottom bracket niya, walang spacer. Pero kung may spacer yan, kahit isa lang, medyo lalayo yan eh. Eh sa'yo, Idol Marvin, bakit walang spacer sa'yo? Bakit inopted mo sa walang spacer?
Ano naman eh. Pasok pa naman eh, ano. Tawag dito.
Hindi naman, wala nang ano, wala namang kaskas, wala naman kaskas dito, no.
Hindi naman sumasayad eh. Mm.
Yan. Pero pwede ito lagyan ng spacer.
Pwede.
Kaso nga lang chain line, no. Kaya pala ano, kaya siguro di ka nagkaroon ng ano, ng spacer dito kasi masisira yung chain line. Kasi meron ka preferred na chain line para dito sa drivetrain niya, no. Yan. Pero kung tutusin, pwede yung forty-eight dito, no.
Pwede.
Pwede, pwede forty-eight dito kapag dalawa yung dalawa yung spacer dito sa ano, sa drive side, no.
Kahit isa lang.
Kahit isa lang po pwede, no. Ano lang kasi kapag ang problema lang kasi kapag naglagay kayo ng masyado marami spacer, mga dalawa, lala, syempre lalayo yung ano, forty-eight T, lalayo. Yung chain line maapektuhan pa rin. Lalo sa mga naka one by setup. Okay lang yan kapag two by o three by kasi may maliit naman na chain ring eh. Pero pag one by na ganito, may magkakaroon ng issue sa chain line. Pero kung ano, kung usapan eh, kung pwede, kung pwede ba yung forty-six, forty-eight po pwede. Kasi di naman mabibitin nyo sa non-drive eh. Kasi mahaba naman yung mahaba naman yung spindle ng M T B crank na ganito eh, na pang three, ay, pang three by, no. Then uh, meron pang isa na tawag doon yung na nasa Pampanga ako noon eh, sa, sa San Simon. Yun yung binadget ko kay Maka, Makabali yata yun eh, yung Mountainpeak Everest Pro naman. Mountainpeak Everest Pro na naka forty-eight T. Uh, chainring na one by narrow wide na rounded. Yan, sinlaki tayo ng chainring, no. Decas na forty-eight T. Ah, uh, napansin ko lang kasi, tinignan ko kasi yung clearance dito. <clears throat> Ano eh, mga, ano eh, kaya nag, ano, kaya nagmukhang maliit to dahil dito sa chain guide, no. Ay, che, che, ano pala?
Apo, change.
Chain stay protector pala ang tawag dito. Kaya parang lagpas lang ng one millimeter. Pero pag wala yan, an ano to eh, mga under two millimeters. Yan, under two millimeters. Ah, uh, ang impression ko dito, idol, parang mas malaki yata yung buka nitong ano eh, rear triangle nitong Mountainpeak Everest Pro kaysa dun sa ano ko, M C Tremor ko eh.
No.
Kasi yung sa akin, nag, ano eh, umano pa ng two millimeters eh. Parehas ano, nag, nag-set up kasi din kasi ako ng isang spacer dito sa non-drive at saka isang spacer dito sa drive side, no. Yun, so ngayon nandito na at maghahanap pa ako ng mga ibang frames, no, na kakasya doon, ano, kakasya yung malalaki, yung mga forty-six, forty-eight sa mga M T, sa mga Mountain Peak, mga Mountainpeak X C Hardtail mountain bike frames. Ito guys, so nandito naman ako sa Big Birds Bike House, uh, kasi kaya ako nandito dahil ayan, ito yung susunod nating frame na i-check kung pwede yung forty-eight T. Ito yung uh, latest model ng Mountainpeak Monster twenty twenty-two model na X C Hardtail mountain bike frame. So yun nga, no, naipakita ko na yung uh, available na pwede nating i-test yung Everest, yung Mountainpeak Everest Pro at saka yung Mountainpeak Everest two. Ito naman ang susunod, no, yung Mountainpeak Monster na twenty twenty-two model. Yan, Papa Webs. <laughs> Yan. Yun nga yung bibili kasi nito, kasi may buyer na to eh. Eh, tinatanong niya, sakto, tinatanong niya kung pwede daw yung forty eighty na chainring, no? So ito na, uh, kinabit ko na yung, uh, ito yung ano ko sa crankset ko doon sa M C ko kapag, maglo, kapag naglo-long ride ako. Ito yung Racework Dream na nakalagay na yung Shimano Deore X T na forty eighty. Yan, uh, forty-eight thirty-six yan eh. Pang ano to eh, pang three by kasi itong chainring na to. So tignan natin yung clearance. Ayan guys, no. Ang laki pa. Ang laki pa ng clearance, no. Siguro mga over ano, uh, almost ten millimeters. Uh, medyo liliit lang, medyo liliit lang yung clearance nito kapag nilagay mo na nilagay ng one by narrow wide na chainring kasi makapal yon. Pero either way, kahit nalagay mo yon, uh, pwede pwede pa rin, pasadong pasado pa rin yung clearance. Then yun nga lang, ito kasi ang nilagay mo na, na spacer dito, ito kasi yung uh, ito kasi yung bottom bracket ng I X F eh, John Cool. Naglagay muna ako ng isang spacer kasi yun ang nire-request niya eh, isang spacer dito, bottom bracket spacer. Ang nangyari, kapag isa lang yung bottom bracket spacer at walang at walang spacer dito sa non-drive, kaya kita-kita ninyo na may bakante pa, no? So ibig sabihin, kailangan talaga lagyan ng spacer to. So sabi ni Kuya Noli, uh, kailangan ng isa, no?
Sa putang ina,
Ay Kuya Noli, uh, sorry ah, ilan nga ulit yung spacer na kailangan dito sa non-drive?
One and a half.
One and a half, no? Bali, isa't kalahati. Ah. So sabi ni Kuya dito, one, mga one point five da. Kasi ito, hindi ko alam kung ilang millimeters to, no? Paki-comment na lang. Paki-comment na lang kung ilang millimeters. Yan, ipasok ko dito. Ayan, kasyang-kasya pa, yo. Kasyang ka, kasyang-kasya pa. Siguro, kung kailangan pa ng ano, spacer bukod dito, siguro kalahati nito. Siguro isa't kalahati nito. <laughs> Parang ganun.
Palitan na lang ito ng ordinary.
Yung ganito siguro yung kapal niya, no?
Siguro ibabalik ko.
Pero at least, nalaman na natin na pwede pala yung uh, forty eighty na chainring dito. Yan. Ano lang, kailangan lang talaga ng spacer dito kasi may sobra pa, oh. May pasobra pa dito sa side na to. No? Yan. Ayun nga, no. Uh, ang hindi ko lang natatanda ko kasi meron din ako na bike check last year pa. Yung ano naman, yung Mountainpeak Vulcan. Uh, na bike check ko dati yung sa Dang Reyna. Naka forty eighty rin yon. Uh, ilalagay ko na lang yung uh, link doon sa description box below, no. Pero kasi hindi ko kasi nakita yung ano eh, hindi ko sadly kasi hindi ko kasi nakita yung clearance, hindi ko tinignan kung ilan millimeters yung eksakto. Pero yun naman ginagamit naman niya, pero, pero palagay ko pwede naman kasi ginagamit naman niya yung ano eh, ganong klaseng uh, chain ring, no. Pero hindi ko kasi na-check yung uh, particularly doon sa non-drive side kung pwede. Pero feeling ko pwede naman, pwede naman din yung forty eighty doon. Ang hindi lang talaga po pwede Yung bagong model ng Mountain Peak Ninja na twenty, nung last, last year model twenty twenty-two, dahil nga sa sabi doon sa na-interview ko doon sa dating nag-Foxter tapos nag-Mountain Peak Ninja twenty twenty-two, masyado raw kasing makapal yung ano, masyado kasi ano, masyado daw kasing malaki yung buka ng rear triangle. Kaya hindi pa pwede. Yun lang naman yung yung Mountain Peak uh, Ninja lang na twenty twenty-two. Pero yung yung mga binibenta kasi ngayon sa market, yung Mountain Peak Everest Pro, uh, Mountain Peak, yan, Ma- Mountain Peak Monster na twenty twenty-two, uh, po pwede naman. Pero yung siguro kasi yung may Mountain Peak Everest na unang model pa rin, may binibenta pa rin ngayon eh. Pero pili ko pwede rin naman yun yung sa Mountain Peak Everest na unang model, yung one, no? Yan, hanggang dito na lang at ano na, uh, yan, buti ba spotlight akong araw dito eh. Kaya puti ko dito sa screen. <laughs> Nagmumukha mo puti ako sa screen. <laughs> Ayan, ah, uh, ayan, busy yung mga taga Big Birds. Yan, gusto ko sana i-bike check to eh. Giant Propel to, no? Naka-disc brake din. Ayan. So busy sila, no? So uwi na ako at magluluto pa. So hanggang dito na lang. So maraming maraming salamat sa inyo panonood dito. Don't forget na i-subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para ma-totally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo. Yan, Rise po sa inyo.